Lumipas na ang Noche Buena pero may mga kapatid pa rin daw tayong nahihirapan pa rin makaluwas. Para sa update live na magbabalita sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, si Gio Robles. Gio, gaano karami pa yung mga hindi pa rin makaluwas at ano raw ang dahilan?
Cheryl, alam mo, wala pa ring saktong bilang ang pamunuan ng PITX kung ilan pa sa mga kapatid natin ang hindi makaluwas, pero ang sigurado, umaabot sa libo-libo ang mga pasahero na ngayong araw pa lang babiyahe para ipagdiwang ang Pasko at maging bagong taon sa kani-kanilang mga probinsya. Dito nga sa PITX, lampas 32,000 na ang bilang ng mga pasahero as of 11 a.m. Mas mataas yan kumpara sa higit 8,000 mga biyahero bandang alas 7 ng umaga kanina. Kwento ng ilang pasahero na naghahabol makabiyahe, may trabaho pa sila kahapon, bisperas ng Pasko, kaya ngayon lang makakauwi sa probinsya. Yun nga lang, Cheryl, fully booked na ang ilang biyahe gaya ng papuntang Davao City, Tagbilaran City sa Bohol at Leyte. Pero mag-aabang pa rin ang mga chance passenger dito sa PITX dahil siniguro naman daw ng mga bus company na aasikasuhin sila para makaalis ng Metro Manila ngayong araw. Isa sa mga ngayon lang makakabiyahe ay ang truck driver na si Reden na pauwing Cabadbaran City sa Agusan del Norte. Sa PITX na raw siya inabutan ng Noche Buena. Hindi raw agad nakauwi si Reden dahil kahapon lang niya natanggap ang inaasam niyang 13th month pay na pambili naman niya ng tiket. Bakas ang lungkot sa mukha ni Reden habang pinagmamasdan sa kanyang cellphone ang mga larawan ng anak na sabik nang makita siya. Pero sa layo ng destinasyon, baka Miyerkules ng hapon pa siya makakarating ng Cabadbaran. Naiintindihan naman daw ng kanyang pamilya kaya babawi raw siya pagdating niya. Samantala, ayon sa PITX, Cheryl, halos 30 kumpanya ng bus ngayong araw ng Pasko ang may biyahe pa Northern Luzon at Southern Luzon gaya sa Laguna, Batangas, Quezon at Bicol. Kabilang rin sa listahan, Cheryl, ang mga bus papuntang Mindoro at ilang probinsya sa Visayas at Mindanao. Samantala, dito sa Metro Manila, magdamagan naman ang biyahe ng EDSA Bus Carousel. Cheryl, balik sa iyo muna.
So, Gio, kung nagkakaubusan ng mga tickets, so hindi enough yung special trips na inaprubahan ng LTFRB?
Sa ngayon, Cheryl, yan yung nakikita natin. Pending confirmation pa yan sa mga transport regulators and officials natin. Kasi kung titingnan natin, sa sobrang dami ng mga biyahero na nagkakasabay-sabay, eh given naman talaga na medyo kukulangin ng kaunti yung mga available na mga seats, especially dito sa mga bus natin, Cheryl. Pero yun nga, yung siniguro kanina ng mga bus company, lalo na yung sa mga pauwi ng Iloilo, na i-accommodate sila, asikasuhin sila para makauwi din naman sila at doon na makapagpahinga na sa kanilang mga probinsya, Cheryl.
Gio, totoo rin ba na nagkakaubusan na rin ng ticket para dun naman sa mga return trips?
Yun din, Cheryl, yung isa ngayon sa binabantayan ng mga opisyal natin. Pero kung yung management ng PITX yung tatanungin kasi hindi nila covered yung kumbaga yung jurisdiction o pamamahala, doon naman, Cheryl, sa mga terminal ng bus sa mga probinsya kasi malaki yan, iba-iba yan yung mga namamahala doon. Pero nakabantay daw yung transport regulators natin para ma-accommodate lahat nga nung mga pabalik naman ng Metro Manila, Cheryl. Pero kasi aside from that, Cheryl, no, aside sa mga sinasakyan nilang bus, mga roro, meron din namang mga shipping line. At yung iba kapag bumalik na rin ng Metro Manila ay sasakay na rin ng eroplano, Cheryl, para mas mabilis yung biyahe.
Una na rin napuna, Gio, yung security dyan sa PITX. Kumusta naman ngayon?
Simula kaninang umaga, mga bandang 6 a.m. nang dumating tayo, Cheryl. Ito yung sitwasyon, hindi nagbabago dito sa PITX. Maraming mga pasahero, tuloy-tuloy yung pagdating. Yung iba sa kanila, kagabi pa dito, yun nga, yung naabutan na ng Noche Buena. Yung iba naman, Cheryl, mention ko lang, no, may mga biyahe na na-late dahil nga sa sobrang traffic, especially yung mga bus mula Bicol na pabalik ng Metro Manila, medyo na late. Kaya nung pabalik na sila ng Bicol naman, eh, inabutan na ng Noche Buena o ng Pasko sa daan yung ilan sa mga pasahero. Yung ilan naman, Cheryl, nandito lang din naman, abang-abang lang din kasi mamaya may biyahe na. Nandito tayo ngayon sa Gate 2. To be exact, katabi natin yung para sa mga pasahero na papuntang Tagaytay, Mendez, Amadeo Alfonso, and some, ito naman yung mga papunta na ng Mindanao. Ngayon, relax na din naman kasi medyo sapat naman yung mga upuan kung saan nakakaupo yung mga kapatid nating mga biyahero.
Oo.
Cheryl.
So okay naman, meron ka bang ilang nakausap man lang dyan? Kasi sabi mo nga kanina, Gio, eh merong inabutan na dyan ng Noche Buena.
And Cheryl. Oh, okay. Alam mo, Cheryl, before ko lang yan sagutin, with regards naman pala sa security, enough din yung mga security personnel na umiikot dito sa PITX. Kung makikita mo nga, may mga pulis tayo din sa likuran natin na nakabantay sa lahat yan ng palapag ng PITX mula sa mga entry at exit points. And kanina, as I mentioned din, yung nakausap natin na si Reden. Kasama din natin ngayon dito, paalis na si Reden. Siya yung nakausap na Reden.
Okay.
Magandang hapon.
Magandang hapon.
Dito? Ayun.
Hello.
Sige, Reden, magandang hapon.
Oo.
Maraming salamat sa oras. Ito po si Reden. Papunta siya ng Cabadbaran City.
Your mic.
Reden, tama?
Opo, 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 opo.
Anong oras ka dumating dito kahapon?
Kagabi pa sir, mga 11:00 po ng gabi.
Oh, si Reden mga alas 11 pa ng gabi. Pero ngayon, Reden, anong oras yung biyahe mo?
As of now, hinihintay na lang po namin yung bus po pa biyaheng Mindanao po.
Mga anong oras?
Mga alauna daw po darating yung bus o
1 p.m.
Oh, eto Cheryl, alauna na dadating yung bus.
Gio! Oo.
Konting oras na lang.
Pero, oo,
konting oras na lang at makakauwi na sa kanilang mga probinsya.
Sige.
pero Gio, ano, sabi mo 1 p.m.
Cheryl.
ang alis, tansya, alauna, no? Gaano kahaba yung biyahe?
Ito, Reden, 1 p.m. yung dating. Na-mention na sa akin ito ni Reden kanina, pero gaano kahaba yung biyahe mo pauwi ng Cabadbaran City? Mga anong araw ka pa ba makakadating? Bukas ba? Kailan?
Mga Miyerkules pa po, sir, ng tanghali po, mga ganun. Miyerkules ng tanghali po, 27 po.
27 na. So ano, doon ka na lang babawi?
Oh.
Magbabagong taon ka ba doon sa inyo?
Opo, opo, doon na lang po sa anak ko at saka sa mga magulang ko po. Doon na lang po.
Mm. Anong
So yun, Cheryl, Miyerkules pa ng tanghali makakarating ng Cabadbaran si Reden kung mamayang alauna, sakto mamayang alauna, yung alis ng bus nila dito sa PITX.
Reden.
Cheryl.
Ano bang pasalubong niya sa kanyang anak? Kasi kanina nakita natin yung photo ng anak niya, 'di ba? Ano ang kanyang regalong dala para sa kanyang anak?
Alam mo, Cheryl, nung tinanong ko kanina si Reden kung nakapamili na ba siya ng mga pampasalubong niya kanina, hindi pa siya actually nakapamili kasi dumiretso na siya agad dito. Pero alam mo, Cheryl, meron tayong konting pamaskong handog para kay Reden na mula rin dyan sa programa natin.
Mm.
Salamat din po sa Team One Balita Pilipinas. Reden, mula po kina Miss Cheryl Cosim at sa buong team ng OVP. Ayan, Miss Cheryl. Yung laman po nito, yung mga bigas at konting pang Noche Buena. Ito yung pang ano niya, yung pambawi niya sa pamilya niya.
Med
Reden, may message ka ba ngayon?
Meron na. Sa napakaganda po na si Ma'am Cheryl Cosim.
Uy!
Ma'am, maraming salamat po sa Panoche Buena po.
<laughs>
God bless po. Merry Christmas, Happy New Year po. Maraming salamat po.
Oo.
Ayun.
Ingat-ingat po sa lahat ng bumabiyahe po ngayon.
Okay. Ayan, maganda ka daw, Cheryl.
<laughs> Ikaw yata nagturo eh.
Mas okay yun na pambate kaysa sa Merry Christmas, maganda ka.
Tinuruan. Oo, ikaw yata nagturo, Gio eh.
<laughs> Salamat, salamat, Reden.
Ayan.
Cheryl, balik sa'yo.
Alright, maraming salamat sa iyo, Gio Robles. And sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.